Ano yung ngaran mo?
Apple.
Ha?
Apple.
Apple. Antoy apelyido mo eh?
Quizon.
Quizon. Pigara kayon sanagi?
Apat ira.
Apat ira. Pigaray biyay, akin ay?
Bubur ko labat.
Bubukor mo, talora kayon laki. Eh, taloran lagi, taloran lagi so agim. Ay, sikay panguluan.
Wala. Manlalako mo.
Manlalako mo. Akin, ano no tamo manlako no, onurong ka? Tulay grade mo?
Grade 3.
Grade 3, mga idol. Ang sipag, ang sipag niyang bata, no? Walang pasok, nagtitinda na siya ng, ano, nagtitinda na siya ng itlog ng pugo. Ngayon, usapan namin, kakanta siya. Bibilhin ko na yung paninda niya lahat. Ano, kakanta ka? Apple? Anong kanta mo?
Bagong may dala.
Ah, panibagong
Bagong may dala.
Ah, kailangan tapusin mo, ah. Para mapakyaw ko yung paninda mo. Kakanta ka na?
Oo.
Oh, opo kamo, ah.
Opo.
Oh, sige. Ready ka na, ah? Pero bibidyoin kita, ah.
Oo.
Oh, sige. Sige, ikaw na.
Ha?
Ah, ready ka na, kanta na.
Mga Thailand, tila pang malim, mga Thailand ay mas namingin, pahanan, ang napal ng ulap, sa mata dito ay may liwanag. Ang liwanag na ito nasa atin lahat. May pinaslan, may pusong bukas sa init, ang makiyakap, nahihilot ang lahat ng sugat, ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling nakakakulay ang Pasko, ang dilim ng daan, tayo ang hinangon, ang isda ng bituin, lamig ng hangin, kusa'y panalangin, di na nating late. Ang Pasko'y paalala ng bawat isa'y pagpapala mula sa Kanya, ang unang biyaya, biyaya na yung Pasko, ang beses ko'y sa'yo. Thank you, thank you, ang babait ninyo. Thank you, oo, oo.
Wow.
Ayos, nakakanta ka na rin, ha? O sige, bigay mo na lahat sa kwan, yung mga kasama natin, tig-isa. Ayan.
Kuha ko na isa.
Wow!
Isa.
Sige, sino pa? Yun, yung mga nandun, naku po, bigyan mo sila. Oh. Sige.
Bigay mo doon sa kwan, libre kamo doon, doon sa nakaupo. Sige, habang hinihintay kita, balik ka rito, ah.
Ala, try ni.
Oh, bigyan mo sila.
German, Ken. Ay, damura.
Damura, damura. Libre kamo.
Libre kamo. Libre kayo.
<laughs> Arara. Ama, may gwardiya, diman, diman, damura may gwardiya. Damuray gwardiya. Di kaupo ka lan tampol. Kaya alam, libre ta, libre. <laughs> Ito la, ito la. Sige, damura, damura. Agda labay, agda labay. Ayo. Di na po. Di, makakauwi ka na. Ano sasabihin mo, ay?
Opo.
Oh, salamat kay Tata Felix, sina. O, di akasempet ka la. Bye-bye ka na, bye-bye.
Hindi ito daw. Masakit.
Oh.
Bye-bye.